Pilit-pilit kape.
Talaga.
Bali.
Mahirap daw maghanap ng
<laughs>
Ay, hindi. Akala ka nakasalpak na doon sa ano.
Ayan na, oh. Oh, tinataker na.
Akala ko kung ano ginagawa ni Nini Kinoli. Binubuhusan pala tubig. <laughs> Cellphone, kanino yun? Cellphone.
Oh, ito ah, Biyernes Santo na Biyernes Santo, yung mga lasengko naghahanap ng diskarte, oh. Gumagawa banderetas para <laughs> makainom. <laughs> Ay, ayan, ginagawa namin. Ayan, yan. Ayan, ganun lang kasimple. <laughs> Ah, si Alex yung finisher namin. <laughs> Ayan, yan, ganyan lang ang gagawin. Pre, pakita mo pre, paano gawin?
Yun.
Paano isasalpak yung ano?
Ah, ganito lang po yan. Una, kukuha kayo ng isang buo. Tapos, puputulin nyo po yung
Sa'yo.
Oh.
dulo.
Oh, sa may gustong magpagawa, ah, pwede po kami.
Yan. Tapos, kukuhanin nyo yung patpat. Susukat nyo kung gaano kalaki yung butas. Yan.
Yan.
May pattern po yan. Tapos, sama nyo yung daliri nyo. Yan.
<laughs>
Ganyan lang. Tapos, ganun lang.
Ayun.
At tapos, saka nyo papaluin. Di ba? Simple-simple lang po mga ganyan.
Eh, yung paglapat ng ano, paglapat ng stick.
Tapos, ngayon, sasalpak nyo na lang po yan.
Ah, tapos sabay tali.
Pattern, sabay tatali nyo na lang.
<clears throat> So, oh, nasa sa inyo na kung alambre o ano.
Tapos, ilagay nyo yung bandera.
Oh, ito finisher oh. Ayan, resort style na banderitas to.
Lahat po ng gustong magpagawa, pumunta lang po sa Wawang Pulo.
Oh, oh. Baka magpipiesta na sa inyo at gusto nyo tong ganitong idea na ano. Pwede po kami.
Pag nag-viral yan, pre.
Ayan oh. Ganyan.
Ano?
Resort style yung ano, banderitas.
Doy, baka lagyan mo pa ng gin yan, ha?
<laughs>